Wala nang pasukan, bakasyon na, kaya si Abel ay nagluluto ng kanyang ulam.
Why your fire is too high? Abel, no, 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 no. Don't use that.
There's like only one or two of those.
Why did you put milk?
No. Why'd I put milk?
Why are you using chopstick anyway? Why, you're Chinese?
Why not? <laughs> What am I gonna use, a fork? This is scrambled eggs.
Why are you cooking?
What? Because I don't want to eat like the food from yesterday.
Ako naman ay magluluto ng daing sa labas kasi mabaho pag sa loob. Daing, pusit, tuyo. Yun ang lulutuin ko. Bigay ng kaibigan ng Mister from Philippines. Thank you, Brother Reden, for the daing. Ganito kami magluto sa Canada. Minsan ang pagluto ng daing para ilagay, pag naluto na siya, ilalagay na lang sa freezer para pag gustong kumain ay kukuha na lang at para hindi mabaho ang bahay. Yan, ito ay pusit, dried pusit. So, paborito ito ni Mister. So, sunod nating lutuin ay ang tuyo. Yan. So, ang mga ito ay bago ko niluto ay hinugasan ko muna para mabawasan yung alat. Ito, luto na yung mga maliliit na isda, parang daing, pusit, at ang tuyo. Yan. Nilagay ko sa container para mamaya pag malamig na siya, ilalagay ko siya sa freezer. Sa anytime gusto namin kumain ay kukuha na lang kami, hindi na kami magluluto. At saka kahit hindi na siya iinit, crunchy pa rin siya. Crunchy siya, kaya lang malamig siya. Okay lang. So, ayan, ang susunod kong iluluto ay ang barbecue. Ito ay dinner ng aking mga Taiwanese na students. Ito ang dinner nila. Bibigyan ko na lang sila ng salad. Yung tuyo, madaing ay hindi namin yung ulam. Lalagay ko yun sa freezer. So ito, pagluluto ko sila ng barbecue.
Nilaga ko na ito kahapon at saka ko minarinate para medyo malambot na siya bago siya i-barbecue. So ang kagandahan ng summer ay nakakapagluto kami sa labas at dito kami kumakain sa labas sa harap ng bahay dahil sa ganda ng panahon at fresh na air. So summer talaga ang maganda dito. Ayan, kapag medyo luto na sa kabila ay lagyan ng ketchup na may konting mantika, asin, paminta. Masusunog siya kasi pag nilagay mo kaagad yung ketchup pag hindi pa siya luto. So nagluluto na ako habang wala pa si Dada. Nasa trabaho pa siya. So ayan, luto na siya. Kain po tayo. Meron po tayong lettuce, salad, at konting yung ano, prito kaninang tuyo. Gusto namin kumain ngayon. Yeah. So ganito kami magluto ng mga daing, pusit at tuyo sa Canada. So tayo po ay kumain. So thanks for watching again. Like, subscribe, comment below, and God bless po sa inyong lahat. Thank you.